Magandang araw po mga kalapatids. Uh, mag-update lang po ako sa inyo. Andito po tayo sa bahay ngayon kasi nga po bukas pa po ang pasok natin. Every other day po ang pasok natin. Saka isang loop na lang po ang ating pinapasukan. Dito na lang po kay Mister Nakamura. Marami po kumukuha sa atin pero sobra, yung isa po kumukuha sa akin, sobrang dami ng kalapati. Tsaka kung mag-entry ng Uh, sinasali sa karera, uh, napakarami. Maabot ng three hundred plus ang ini-entry. Tapos meron ngang elevator, yung sariling, may sariling elevator yung kulungan ng kalapate, pero mahirap pa rin. Kung titignan ko lang kasi nasubukan ko na pong magkarga ng kalapate niya, yung kumukuha sa akin, doon sa truck. Talaga po naman napakalalaki ng kalapate at saka napakarami kung mag-entry. Kaya halos siya parating nananalo. Siya pong naghahari dito ngayon. Yung pong kumukuha sa akin na uh, nung nalaman nila na umalis na po ako dito kay, sa isang pinagtatrabuhan ko, hindi ko na lang po babanggitin sa inyo. Uh, kinukuha niya ako. Kung nga magka-member sila, eh kako baka ma- magkita lang, makikita nila ako na nasa iyo, eh baka yan pa maging dahilan ng hindi nyo pagkakaintindihan, ma, ma, malapit po sila magkaibigan. Marami pong kumukuha sa akin, kaso nga, eto nga po, hinahanda ko na po yung pag-uwi ko. Kaso nga po, hindi ko po maiwan-iwan itong mga kalapati na mga uh, naibigay po sa akin. Uh, plano ko nga pong iuwi, pero nga po ganyan nga dito ang sistema rito sa Japan. Eh, napakahirap nila magbigay ng permit para makapagpabiyahe ka ng kalapati. Tsaka taon-taon nagkakaroon sila, ini-stop po nila yung pagbabiyahe ng mga uh, mga manok, mga ibon, dahil nga po sa bird flu. Natatakot po sila na kung galing po rito at mailabas at silang sisisihin, doon po ang natatakot po ang Japan sa ganun pong Uh, magiging mangyari. Kaya sobrang higpit po nila. Bagamat nung huli po, nakapagpadala kami ng one hundred sixty-three birds na dinaan po nila sa Singapore, papunta po ng Taiwan. Eh, napakamahal po ng sinisingil kung yun ang ganun po ang gagawin natin, dadaan ng Singapore papuntang Pilipinas. Ang sabi po sa amin ng broker, eh, hindi pa raw po accredited ang Pilipinas. Kaya mas maganda <coughs> Excuse me po. Ah, kaya mas maganda po sana eh ang kalapate kung accredited tayo is diretso na sa Pilipinas. Kaso nga po, hindi po. Kaya ito po, hindi ko maiwan-iwan, kaya hindi pa po ako nagpapa-schedule. Ang dami po nagtatanong kung kailan po uuwi si Kuya Toybits sa Pilipinas. Hindi ko pa po masabi dahil nandito pa po yung mga importanteng kalapate. Nandito po sa bahay. Pinagtsatsagaan ko na lang pong alagaan. At napaka-importante po nitong mga kalapate na to dahil dun po sa loop po na pinagtatrabaho ko, hindi na po nila mauulit itong ganitong bloodline kasi po nagsimatayan na po yung mga original na na mga producer at saka mga breeder. Nagsimatayan na po yung iba. Buti na lang po, magmula two thousand nineteen, nakapagtabi po ako at yun na rin po ang hiniling ko na maibigay sa akin. Uh, mga, na, naipangako po naman sa akin bago ako umalis na bibigyan po ako ng kalapate. Kaya ito po, uh, sila po yung mga nandito. Isa po, ito po mga nanditong kalapate ay mga kapatid at saka mga ka-bloodline po ng, ng mga uh, nabili sa auction na napaka matataas na presyo, napakamamahal. Kaya nandito po sa, sa kay Kuya Toybits, nandito po sa akin yung mga uh, sasabihin ko, uh, kapatid ng mga uh, mga naging highest paid sa ano sa auction etong nakaraan lang. Kaya maswerte po ako at uh, nandito sila sa bahay ngayon, kaya hindi po ako makauwi-uwi dahil nga po dito sa mga kalapatin to. Pero nakapagpa-uwi na po ako ng apat na beses na nakapag-ship na po tayo ng itlog sa Pilipinas. Hindi naman po one hundred percent na napipisa. Alam niyo naman po rito, pagkabagahe, minsan hinahagis-hagis yung maleta, hindi mo maas-, uh, asahan mo na na may nabasag, miski gaano katigas ang paglagyan mo, may nakakalog, hindi napipisa. Kaya maswerte pa rin tayo at may mga napisa. Ngayon, ah, bukod sa sinasabi ko maswerte, maka-, mapapaitlog pa na naman natin to. Ah, hinahanda ko na po mapaitlogin dahil nga po may uuwi at willing naman po na magdala. Kaya sa ano, sa December eleven po ang uwi, so December ten i-deliver na po yung mga itlog nitong mga to para mailagay niya na sa baggage niya.
Kaya tinatimingan ko kasi nung nakaraan, ah, ten days kasi pagka pinagsama mo hanggang twelve days mangingitlog ang mga kalapati. Kaya tinatimingan ko, magmula ngayon araw na to, binibilangan ko po hanggang maging hanggang sa eleven. Kaya tinatimingan ko po. Pero nandito na po sila, pinaghiwa-hiwalay ko na po. Dati na po sila magkahiwa-hiwalay, ngayon pinagki-, ma-, ah, ibig sabihin, nagkikita na po yung pagpe-pairing ko para madali sila magpares. Ito po, papakita ko po sa inyo. Ito, hindi na po mauulit itong mga to. Yan o. Oh. Medyo may lumalabo pa gano'n. Hindi ko na po bubuksan sa inyo. Total, makikita nyo naman na to. Pagka ano, ate, update ko na lang po kayo pagka pinag-pair ko. Yan. Grabe itong mga to, mga, mga naging matataas na presyo na sa auction. Yung mga kapatid nito. Yan, buti ka mo nakapagtabi ko. Tsaka alam nyo na rin po na yung mga bloodline nito, kaya hindi ko na rin po babanggitin. Yan, grabe. Yan. Yung nandito po sa banda rito, sa right side, kasi magkatabi sila. Yan na rin po ang pagpaparisin ko. Puro po he, cock. Ah, sa left side po yung mga hen. Yan. Yan. Yan po sila lahat. Eh, mababago po ang setup nito kasi nga po, aalisin ko na itong mga to, yung pinag, ano ko, yung individual na puro cock, pinaghiwa-hiwalay ko, para hindi tuloy-tuloy ang kanilang breeding. Hindi pa po naka, nakaranas magsubo itong mga to. Kasi magmula nung nandun pa lang po sa loop na dun sila lumaki, ah, hindi ko na binreed to, in-stock ko na lang. Buti ka mo, ganun ang naisipan ko. At hindi inaasahan yung mga kapatid nito mga to na ibinreed ko rin. Ako rin nag-breed kaya alam na alam ko. Sila po naging matataas ang presyo na dun sa auction. Kaya ang swerte ko at nandito itong mga to dahil hindi na, wala na pong ulit to. Hindi na po nila ma-, mauulit to kasi nga nagsimatayan na yung mga original. Yan.
Meron pa po tayo rito. Ayan. Puro pure po ito. Pinag-breed ko. Pagka may swerteng napisa po sa Pilipinas, at ipipure natin uli. Ngayon, kung sino yung, ah, kunyari may magpapasuksok, papasingsing, mamimili siya kung anong crosses ang gusto niya. Siya ay magiging anak po nitong mga to. Ah, para magamit sa karera, i-cross na lang po nila. Kasi dito po sa amin, hindi kami gumagamit ng uh, pure breed sa race, parating crossbreed. Ito naman po yung gift bird sa akin ni Mister Ayasi. Ayan. Kita nyo iba yung singsing niya, oh. Naka ano siya. Ito po, winner po ito. Binigay po sa akin bilang pasasalamat po sa mga nabili niya po na ako po ang nag-breed at ako rin po ang nagrekomenda sa kanya nung napaanak niya po at ginawa niyang breeder. Nagsipanalo po yung mga anak. Kaya bilang pasasalamat po, nabigyan po tayo ng winner niya. Pero maiksi lang po ang nilipad nito. Asa, uh, sa pedigree po nito, yung nilipad niya, uh, short distance lang po yung karera, asa four hundred fifty kilometers lang. Winner, ito po. Ito naman pong isa, uh, ano siya, O L R finisher po ito. Hiniram ko lang po yan kay dun sa kabilang loop na pinagtatrabaho ko. Sila pong pabagbanggain ko, parehas po na may lipad. Bukod pa ron, itong mga itong mga nandito, eh ano na, mga stock bird na. Pero makita nyo kung gaano kagaganda, gaano kalalaking katawan. Ito po yung mga hen. Yan, mga hen. Hindi ko pa po sinasama. Sobra po tayo ng isang hen dito kasi nga po yung may dumaan dito na dati pong bumil-, kumuha sa akin. Eh, napakawalan niya raw yung breeder niya at nawalan ng pares yung kanyang ano, kanyang ibon, kaya nagdumaan po rito, nag-request po ng cock. Yan, nabigyan ko naman kaya nawalan ng pares po yung isa. Yan, grabe ito. Kondisyon na kondisyon na po ito, mga to.
Grabing gaganda nito. Ito po yung mga ano, yung mga namatay na po yung tatay nito. Kilala niyo po yung tatay nito kung ayoko lang pong banggitin. Kasi nga po, dito po mga kalapati na to na ibinigay sa akin, diyan po sumama ang loob ng yung pumalit sa akin. Kaya medyo nagtalo kami at kusang umiwas na lang po ako para uh, ano tayo, ano bang, ano lang, yung kalmado lang po tayo. Umi- ako na rin po ang umiwas na umalis dun sa trabaho para naman po walang gulo. Ito, grabing ganda nito. Baka bukas pwede na ko, pwede ko na isala, eh, pagsama-samahin to. Ayan, sila, sila rin po ang ano. Dito po kasi sa Japan, kaya nandito po sila sa loob ng, ng isang kwarto dito. Dito kung mag-apartment ka lang, hindi ka po pwede mag-alaga ng kalapati. Kung isisimple mo doon sa veranda at may nakakita ng mga katabing bahay mo, i-report ka. Dito may veranda rin po kami rito. Ito, yung veranda namin. Oh. Napakaginhawa sana magkalapati rito. Pero halos dikit-dikit po yung bahay. Pag kami narinig silang maingay, alam mo naman po yung mga Hapon. Ayaw po nila. I-report ka rin sa may-ari ng bahay. Ito po kasi hindi po apartment to, kaya nakapag-alaga ako. Bahay po to. Lumang bahay. Inupahan ko para dito sa mga kalapate. Ayan. Kung mga pag dyan sa labas, medyo maingay sila. Kaya pinasok ko rito. At least pag sinara ko tong bintana sa gabi, gabi lang naman ang iwasan mo na hindi ka makaistorbo sa pagtulog nila. Pero pagkadating sa umaga, okay lang. No problem. Yan, grabe itong itim, oh. Hinirap ko lang po ito para maipares ko rito. Ibabalik ko rin po yan pagka nangitlog na sila. Pero hindi pa ganong marunong bumarako kasi ano lang to eh, two thousand twenty-three siya. Uh, lipad ng One Loop Race. <clears throat> Natapos ang karera. Finisher lang po yan, hindi po nanalo. Ito po ang nanalo. Yan yung kay Mister Hayashi. Crossbreed po ito ng dalawang lahi. Hindi ko na lang po babanggitin. At uh, saka ko na lang po babanggitin pagka ano. Ito, ang swerte po ng makakakuha nito. Kung sakaling hindi ko maiuwi ito, Sana may mapagpasahan po ako dito sa Japan mismo ng mga kalapati na to. Sayang. Kaya nadidelay po ang pag-uwi ko dahil nga po sa kanila. Dahil nga po dito sa mga alaga ko rito sa bahay. Lahat po itong mga kulungan ko, D I Y lang po ito. Ayan. So hanggang dito na lang po. Dito ko na po tatapusin tong update ko po sa inyo. Uh, update ko po kayo uli pagka pagpapares-paresin ko na to. Kasi dito, mangyayari po dito, itong isa rito, ilalagay ko rito. Ngayon itong dalawang to, iakyat ko rito. Kaya ito may mga palatandaan na po. Importante po ang record sa pagbi-breeding para alam niyo po kung sino po yung magulang ng, kunyari, meron pong uh, nanalo na anak, alam niyo po kung sino magulang. Saka po, inuulit ko po, yung magiging anak po nitong mga to, at kung sakali may swerte at mapisa sa Pilipinas, lahat po ng island born na mga napisa po sa Pilipinas, hindi po for sale. Lahat po ng mga island born, kung mga hindi ako makapagpabiyahe ng kalapate, ibibreed ko po yung magiging anak po nila, yun po ang pwedeng i-avail po ng mga gustong makakuha ng uh, mga Japan bird. Yan po, tatawagin na lang po natin Japan bird. Pero makikita niyo naman po sa pedigree kung ano po ang lahi nila. So hanggang dito na lang po. Dito ko na po tatapusin ang maiksing aking maiksing ano sa inyo, update. Dito, andito po tayo ngayon sa bahay. Maraming maraming pong salamat. Uh, like, share, and subscribe pa rin po. Huwag po kayo magsasawa. Kung sakali may mga nagtatanong kung ba't madalang, pasensya na po. Uh, mahirap din naman pong paulit-ulit at nakakaumay din po minsan. Kaya nga po, hindi ko masyadong dinadalasan at yun na lang ng iyon. Hindi naman po uso rito yung mga loop visit. So hanggang dito na lang po. Like, share, and subscribe na lang po. Maraming maraming pong salamat. Arigato po. Salamat. Bye.